Natatawa ko dito sa mga politician na very much against sa death penalty para sa mga corrupt na opisyal. Ano ang syosyongan nyo? Ba't di nyo gayahin si Ngagva? Di ba? Nilalabanan niya ang korupsyon. Di ba, pinapahuli niya nga eh, kailangan makulong, kailangan managot, ganun. Dapat ganyan din kayo, sinasakyan nyo lang din yung death penalty para sa mga korap, para hindi naman halata na isa kayo sa mga buwaya dyan sa Kongreso, mga bobo. Di ba kasi matagal na proseso pa naman yan. Katulad nitong si Joel Chua at iba pa na nasa Kongreso, yung mga buwaya yan. Halatang halata kayo ng mga korap eh. Ano bang kinakatakot nyo kung magkakaroon ng death penalty sa mga korap? Dahil korap ka. Pero again, di ba, gamitin mo yung pagiging trapo mo, traditional politician. Galingan mo muna, magpanggap ka. Kunyari, okay na okay sa'yo, parusahan ng kamatayan ang mga korap na opisyal ng Pilipinas, ganun, ipaglaban mo yan. Parang si Marcos, ipinaglalaban yung mga magnanakaw sa Kongreso. Yung mga magnanakaw na opisyal sa pamahalaan, ipinaglalaban niya ang korupsyon. Di ba sabi nga ni The Junior, mahiya naman kayo. Ganun. Hindi nga siya pwedeng imbestigahan kasi nga siya ang nagpapaimbestiga. Wala daw siyang kinalaman kasi nga sa kanya daw nagsimula ang pag-iimbestiga. Dapat ganun ang gagayahin nyo yung amo nyong adik. Diba? Yes, para sa death penalty. Para sa mga kurap na opisyal. Kasi it will take time pa naman. Hindi mo rin sure kung papasa yan sa dami yung mga magnanakaw dyan. Ayan, tinuturuan na kita, Joel Chua, ng gagawin mo. Kayong <laughs> mga kurap na politician. Ang gagawin nyo lang muna, magpapanggap lang kayo. Magpanggap kayo na okay yan, tama yan, kailangan na bitayin ang mga kurap na politician sa Pilipinas dahil kawawa ang taong bayan, ganun. <laughs> Matagal pa yan, poproseso pa yan. Hindi mo pa rin alam kung papasa yan. For the meantime, magpanggap ka na hindi ka isa sa mga kurap na buwaya dyan sa Kongreso. Bobo. Ay, syunga.